Mga ano na ko, manukan. Hey, hanap ka dun. So, ayun na. Here. Hindi, dito tayo nun pumasok. Unahin ko yun dun sa binilan ko ng ano, ilang step lang mula dito. Binili ng mga candies. Aray ko na. Tayo. Dito ba ako nung pumasok? Ay, hindi ba ako dyan pumasok nun? Ano, mga ano sila. Yung mga bago na. Aray ko na.
Nagdagdag ng palengke. Hindi, inaalis yung palengke. Isama mo pagtitindahin mo yan. Sakali magtitinda yan, di ba?
Ah, dito.
Hindi na sa bangketa, pare.
Doon ako sa, doon muna tayo sa binibilan ko ng mga candies.
Hello, bro.
Doon tayo na. Dito tayo na, diretso.
Yun na.
Hanap nyo.
Aray ko. <laughs> Dito. Ay, ito yun oh. Ano dari Amber?
Mami, sakit ko tiil ko.
Ha?
Sakit ko tiil dun sa right side. I just want...
Ano, kalimutan ko na saan ba yung banda? Naalala mo ba yun?
Alin?
<laughs> Yung binilan ko ng mga candy. <laughs> Nasabi ko mura na. Yung pangalawang pinunta. Oh, ito.
Ang mo pera ko sa bangko.
Ay, ito na nga yun. Oo, kasi ito yun. Pili na tayo, Bing. Ay, oh, may ganito sila, oh. Pili lang ako na, ay, ito, magkano to? Magkano to, kuya?
Daily.
Gaming din ba to? Magkano to?
Pwede po, one day.
Magkano to? <laughs> Magkano siya kaya? one oh five? Ilang piraso?
Trenta.
thirty. Gami, gami, ay, gami. Oo. Gami din to? Ah, maasim. Sige pa. thirty. Ito yung magkano.
Ilan te?
Isa. Teka, dito ko lang kaya ilagay ha, yung mapipili ko. Mga lollipop. Ay, lalaki na lollipop nila, oh. Magkano naman to?
Yan, one ninety po yan.
one ninety na siya. Yung mga ano lang. Yung mga lollipop dito.
Lollipop.
Oo.
Diyan po.
Pwede pumasok na siya.
Ah, pwede.
<laughs> Andito may mga lollipop dito. Parang iba na yung mga display nila. So, ito yung nice. Ay, what's this? Ano po? Kuya, ano po to? Anong laman nito? Ano po ito, kuya? A random decor sticker.
Hindi.
Kuya, ano po laman nito?
Tattoo sticker po yan.
Ah, magkano po to?
one oh five po.
one oh five. Tapos, ilang piraso? thirty pieces?
Opo.
Isa na lang to. Ay, ito. Ay, ang cute. Parehas to, ano, ano. Sige, dalawa nito. Tapos, mm, oh, peppermint. Ito itong peppermint. Chocolate. Ay, teka.
Yung chocolate.
Mm. Sige, susubukan ko muna yun. <laughs> Baka kung papatok sa... Ay, ito may ano. Chocolate eh. Ito yung mga meron sila. So, ito yung nasa taas. Ay.
one forty mo na lang.
Ah?
one forty.
Ay, ilang piraso yan ya?
fifty.
fifty?
Hmm, tubo ko one ten. May ilaw yun.
Patingin nga ako. Ah, ang dami. Dapat ano lang, tigti thirty. Bilis kasi maumay yung mga bata, kaya tigti thirty.
Hindi yan.
Ay, maganda naman pala.
May ilaw yun.
Sige, isa. <laughs> Makukuha ko nito.
Yan, dito.
Mga karate belts nila.
Barag-barag na yung binigay mo sa akin.
Mga karate belt.
Ginawa mo pa.
Ito na lang. Lighter.
Okay, ito na lang. Sige, okay na yun.
Alright.
Ayan. Okay.
Ano ka mo?
Ito, ito.
Ha? Tatlong kain na nga ako eh.
Ayun o, kasama.
<laughs> Ay, apat. Bahay. Kanina. May pare tayo. Tapos, kumain na naman ako ng
Eh, may, opo.
Di ba nagba-vlog ka?
<laughs> Bakit mapanood?
<laughs> Sabi ko para nakikita ko.
Ano mapanood yun?
<laughs>
<laughs> Papanood.